Papagawa nyo dyan?
Yung mga starter.
Ano nangyayari?
Eh, ayaw tagal bago start. Sa, lalo sa umaga.
Lalo sa umaga, hirap mag-start.
Pagka,
Natanggal na namin guys, oh yan oh. May starter, ang dumi pa rin starter guys oh. Ano pala oh, puro putik ano.
Stuck ang carbon.
Parang pinasok ang ano ano. Pinasok ang tubig yata ano. Puro kalawang na. Puro kalawang din eh guys. Armature nga pala yan guys, armature. Starter armature yan, grinder na yan, yan. Yung panlinis, yung brush grinder yan. Para matanggal yung mga kalakalaw. Magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Yan. Kausapin natin mamaya may-ari. Pero bago lahat guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. At ipopost guys, yan. Kakausapin natin yung may-ari kung anong problema ng kanyang sasakyan guys, okay? Ano ba nangyayari sa inyong ano, manager?
ah,
Ano papagawa nyo dyan? Ano papagawa nyo?
Amerika?
Hindi, ano papagawa nyo dyan?
Yung mga starter.
Ano nangyayari?
Eh, ayaw tagal bago start. Makakakula ng carbon.
Hirap umistart.
Sa, lalo sa umaga.
Lalo sa umaga, hirap umistart.
Pagka hindi ko yan, baka mamaya, battery na rin eh.
Ah, baka battery na rin. Ano natin?
Eh, pag ano, ipapagawa ko na rin yung bayan, papalitan ko na rin ng battery. Pag, uh,
Pag battery. Tingnan natin kung ano. Hirap umistart sa umaga. O, tingnan natin kung ano magiging ano. Ano bang makina ito, boss?
ito ito.
B C two. Yan guys. Tingnan natin yung may-ari. Sabi ng may-ari, may hirap daw umistart sa umaga. Ah, kaya titingnan daw niya, baka daw walang carbo, sabi nung, nung may-ari. O kaya baka baterya na. Pero check-checkin din ng ating electrician kung saan ba talaga nanggagaling yung bat hirap mag-start sa umaga. Pero sabi nung electrician ko, eh baka starter ang una muna namin titingnan, yung starter muna ang aming unang bubuksan.
Yo! Ang lalim na.
Para hindi, hindi baterya agad, kasi pag baterya agad guys, sobrang malaki muna ang gas nun.
Ha?
Siyempre, tetestingin muna natin itong starter niya, baka starter lang may problema. Guys, bago tayo mag-umpisa guys, yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, saka pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video ninyo guys, para makuha kayong tip kahit pa paano guys. Yan guys. Yan. Ito, piniprepare na ng tao ko yung kanyang mga gagamitin. Yan guys. Yan, back rings na labing-siyete, saka sakit na labing-siyete. Tapos ang kailangan dyan sa starter pagkakalas. Saka yan, yan mga ano ay, mga liyabe na ano ay. Yan, sakit na ano yan, dose guys. Saka dosing ano, dosing Wrench, saka fifteen, yan. Yan ang mga kailangan gamitin guys. Open saka dosing open, saka fifteen open yan guys. Pero bago ko mag-umpisa guys, siyempre, tanggalin nyo muna yung positive ng ano, ng baterya para safe kayo kasi mahirap magkalas na nakakabit ang baterya guys kasi baka mag-ground kayo, i-spark nyo sa ilalim.
Quality ng kable nito. Quality. Negative pa eh.
Yan, inumpisa na ng aking electrician na pagkakalas ng starter.
Pasok ah. Ah, ah.
Maya-maya, okay na yan guys.
Kulang.
Makakita na natin kung anong problema nito. Bakit ayaw mag-start sa umaga. Ayan guys, yun, natanggal na namin guys. So yan, oh. Yung starter, ang dumi pa ng starter guys, oh. Medyo madumi na yung starter. Parang, parang lumubog yata ito sa, sa tubig. O kaya baka napa, ano, sa baha. Kaya ayan. Kaya titignan, titikin ng tao ko kung saan may, ano, may diferensya, kung starter ba talaga o battery. Pero sabi ng, ng may-ari, dapat sana ano lang, starter lang daw o kaya carbo para medyo hindi siya makapaggastos ng malaki kasi pag baterya nga
Bagong bukas lang yata ito.
Bagong bukas lang.
Oo.
naman, medyo malaki gastos guys.
Yan, okay.
Yan. Ito natin guys, binubuksan na ng tao ko kung anong magiging mga resulta.
Nalagotok. Nalagotok pa eh. Ah, kalawang. Patay tayo dyan.
Sino ano.
Pasok ng tubig. Pasok ng tubig.
Eh. Ayan guys, sabi ng electrician ko, ano daw, parang pinasok daw ng tubig, kaya ganyan kadumi pala yan.
Hirap lang ihanap ng ano nito. Pasukat na carbon.
Parang pinasok ng tubig siguro, baka ito napalusong sa baha.
Sabi, ito lang yun, di ba?
Ganun guys, kaya ganyan kadumi yung starter na yan.
Eh, di ba yan yung ano, ang hirap kasi nito pagka yung fifty-six ang ginamit.
Ay, fifty-three dyan ah. May fifty-three na tayo doon.
Hindi, ano ito yung S H, yung thirty-seven.
Ah, ay, ano pala, oh, puro putik ano.
Stock ang carbon.
Parang pinasok ang ano, ano. Pinasok ang tubig yata, ano.
Hmm. Stock. Carbon lahat stock ko. Buti nga, hindi pa nawasak eh. Ah, stock lahat.
Stuck ang carbon.
Ayan guys, sabi ng electrician ko, pinasok talaga ito ng tubig.
Stock ang carbon.
Kasi stuck daw lahat ng carbon niya. Ayan eh. Yung apat na carbon, par, hindi na nagalaw.
Stock carbon lahat.
Stuck up na guys, saka yan, oh, parang puro kalawang na. Puro kalawang na yung lahat. Lahat ng carbon para kaya na gumalaw. Pati nga yung pinaglalagyan ng holder ng carbon, kalawang na rin guys. So yan, pinasok talaga ito ng tubig. Pati nga yan, oh, kalawang din, oh, guys. Armature nga pala yan guys, armature. Starter armature yan nga guys, yan. Pinasok na rin ng tubig yan, kaya kinakalawang ng ganyan, no. Yan. Kaya siguro hirap siyang umistart kasi stock up na yung kanyang carbon. Saka medyo kinalawang na, kaya hindi nagana yung kanyang carbon, kaya hirap na umistart tong starter nito guys. Kaya pala hirap siyang umistart sa umaga.
Kaya guys, oh, nilinis namin yung housing, tinatanggal namin yung kalawang kasi medyo makalawang na eh. Kaya ginagamitan namin yung ano, yung grinder na yan, yan, yung panlinis, yung brass grinder, yan. Para matanggal yung mga kalakalawang yan. Kasi nga, parang inabot ko ng tubig. Ayan guys, ayan. Para maging okay na uli. Ayan guys, nalinis na namin yung starter, oh, yung housing. Ayan, para bago na uli. Makintab. Tanggal na yung mga kalakalawang guys. Ayan. Sabi nga ng may-ari, makintab daw para bagong bago, bagong bago uli.
Bago na, nung malinis. Ha? Bago na nung malinis.
<laughs> Oo nga, oh. Ayan guys, ayan, pati ang armature niya, mamaya lilinisin din ng electrician ko. Lilinisin din niya mamaya yan. Ayan, yung carbon ng housing yan guys, yun, nalinis na namin, maputi na rin. Kanina puro kalawang yan guys. Pati yung housing na yan, yung housing ng ano ay, ng starter yan, oh.
Kaya yata ito ah.
Kanina madumi yan, maka parang kalawang ngayon, malinis na guys. Nga pala guys ha, walang papalitan dito guys kasi yung carbon naman hindi, hindi na papalitan kasi stock up lang din. Kaya hindi papalitan yun. Mahaba pa naman daw yung carbon sabi ng electrician, kaya hindi na kailangan palitan, lilinisin lang lahat to guys. Kumbaga, re-recondition lang para mas mas gumanda lang ang ano, ang takbo ng kanyang starter kasi wala namang nakita siyang naging problema sa mga pyesa, kundi linis lang ang kanyang hinatol dito guys. Yan.
Dapat yan maliha eh.
Lilihain.
Oo. Pag inalis mo lang yung ano niya.
Dapat ulit ang binibidyo. Patay tayo doon, baka tayo ma-viral doon. Yan guys, so tinatanggal na ng electrician ko na pagkaka-stack ng mga carbon. Tinatanggal niya para para lumaro na ulit yung carbon kasi hindi talaga nalaro kanina yung carbon eh. Talagang stock up talaga eh. Kaya ginagawa niya ng paraan para gumalaw na yung carbon.
Kita nyo na lang sa ano. Kukuha na lang sa inyo ng bulb.
Ayan guys, nililinis na rin ng electrician ko yung ano, yung armature yan, nililiha na lang niya. Kasi meron pag sa grinder baka masira pa yung kanyang ano eh, yung kanyang pinakang yung tanso doon, baka madali nung pinakang brass. Kaya hindi na niya ginamitan, niliha na lang niya guys. Guys ha, subscribe na sa aming YouTube channel, E M B T V guys.
Nasaan?
Eh wala nga rin eh. Ang gagawin natin? Paano kukuha kung wala rin?
Yan ang kagandahan sa ano, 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 yung rubberized ang bearing, ano, natatanggal, tapos nalalagyan ng
Hmm. Eh pagka, pagka yero hindi ko tinatanggal, eh, bubuisit ka lang.
yeah, hindi, hindi, <laughs> hindi naman pwede balik, mababalot na ano na eh.
Mabubuisit ka lang nun. Wala, boss.
Yung kagandahan ng ano.
Kaya kuya, kaya araw ko yung pera itong Kevin.
Ihanap mo muna. Problema, pagka hindi nagkaigi, babalik, <laughs> babalik.
Yan guys, yun yung kagandahan ng bearing mo, yung rubberized yung pinakang cover niya guys.
Baba.
Kasi pwede mong tanggalin, pwede mong lagyan ng ano, lagyan ng grasa.
Sagad na! Oo, oh, sira na.
Pero pagka bakal kasi guys, minsan hindi nalalagyan.
Tikas ng spring. Ah, wala problema doon sa ganun.
Yan guys, okay na. Kinakabit na lang ng elektri ng electrician ko yung mga cover-cover, saka yung mga tornilyo, kinakabit na lang niya guys ha. Guys, wala kami pinalitan dito guys ha. Nilinis lang ito guys. Kasi puro stock up lang yung mga ano, yung kanyang carbon. Kaya ayaw hirap start sa umaga. Ayan guys, tinetesting na namin. Ayan guys, oh. Yun. Ayan na guys, okay na. Yun na. Umano, umano, umano na. Sumipa na yung kanyang pinakang Bendix. Kaya okay na yan. Kakabit na ng, ng aking tao yung ano, starter. Yun nga, testing na yan guys. Yan, kinakabitan niya. Alam natin mamaya, alam natin guys kung i-start to mamaya kasi nung ito'y dumating dito, parang hirap um-start talaga. Hmm, gaganon-ganon lang. Parang ujut-ujut lang. Pero tingnan natin mamaya pagkakabit ng starter kung mag-one click na. And guys, okay na. Pinai-start na nung aking electrician sa driver na may-ari na i-start na para malaman kung okay ba yung ginawa namin, kung linis lang talaga. Kung diyan malalaman guys kung pag hindi mo start to, battery yun. Pero pagka start to, siguradong yan. Yun lang ang naging problema guys, starter lang, linis lang. Ayun guys, okay na. I-start na. Ibig sabihin, linis nga lang guys. Guys, isa pa, i-start pa yan. Yan, okay na, yan guys. Ano talaga may problema? Starter lang, ilinis namin. Kaya may start na agad, hindi ibig sabihin, starter lang talaga ang sira. Kumbaga, hindi totally sira, uh, may problema. Um, medyo madumi. Yan guys, okay na yan. Yun lang naging problema ng kanyang starter. Nag-stack up yung kanyang carbon kasi medyo pinasok ng tubig yung kanyang starter. Kaya nag-stack up yung kanyang carbon. Yun lang naging problema itong starter niya guys ha. Nilinis lang namin to guys ha. Yan guys, sana kahit paano may na kayong tip o idea man lang sa share na yung video guys ha. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M B T V.
Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys yan. Yan guys, thank you for watching. God bless you all guys ha. Yun lang naging problema itong starter nito guys ha.